Ulo na malasa na, malambot at malutong pa na kahit wala kang ipin, kayang-kayang nguyain. Dito lang to sa may Hulo Street, Valenzuela City. Guys, bago nila piniprito to, pinakukuluan muna nila for 5 hours with katsa cloth. Tapos kapag piprito na nila, mga nasa 15 minutes lang tapos na. Kaya everyday marami talaga silang pinakukuluan dahil sobrang dami ng orders nila. Grabe guys, sobrang lakas nila online. Imagine, minsan 120 orders sila sa isang araw ah, o diba ang lupit? At never na silang na zero. 2011 pa daw nila tong ginagawa, pero last year lang sila nagpalit ng brand name. Mas kilala sila before as Mang Pabling's Pulutan, pero ngayon KK Crispy Pata House na sila. Grabe guys, sobrang excited na akong matry to. Kanina pa talaga ako laway na laway habang piniprito pa lang to. Tingnan nyo naman, itsura pa lang mukhang masarap na talaga. At sumikat nga sila dahil hindi na daw kailangan ng kutsilyo para hiwain to. Plastic spoon lang, kayang-kaya na. So kaya tara, tingnan natin kung totoo nga.
Oishi.
Grabe guys, tingnan nyo naman, sobrang juicy niya. At